One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Oh my gosh, thanks God it's Friday. At thanks God natapos na rin yung, yung, ano, yung observation doon sa school namin ng bonggang-bongga na pinaghandaan nila ng todo-todo. At ngayon, ayun na, nakahinga na yung lahat. Hi, <laughs> di ba? So, yun. So, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Syempre, sa lahat ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat syempre sa pag-subscribe ninyo dito sa channel ko. Napakaganda mo kasi nag-subscribe ka. At hindi lang yan, syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan na talaga naman, oh my gosh, maraming salamat sa support ninyo guys. Kay Rosel, thank you so much. Kay Snake Gem, Yaya Muhammad, si Barbet Elizalde. Ayan yung mga talagang regular na nakikita natin dito, di ba? At saka sila, Car, ano, Ricardo Quiñosala. Ayan. Maraming salamat. At kung sino-sino pa. Wala kasi akong listahan, pero bukas babawi ako sa inyo. Anyway, so thank you so much sa love and support. Na-appreciate ko talaga ng bonggang-bongga. Kaya naman ngayong araw na to, syempre, marami akong hatid na chika na talaga naman mm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Gusto ko yung Mm, <laughs> di ba? So, yun. So, medyo masakit kasi yung lalamunan ko. Yung dito, oh, sumasakit siya. So, siguro yung sipon, hindi siya makalabas. Tapos, parang napipressure yung sa tenga ko. Masakit pag pinipindot lang naman. Saka pag lumulunok ako. Pero, <clears throat> kahapon talaga, pag nagsasalita ako, ramdam ko din. Pero ngayon, parang okay naman siya. Kaya, ngayong araw na to, chichika tayo ng bonggang-bongga. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito na nga.
Handang-handa na daw ang mga kalalakihan para sa bakbakan nga dito sa Mister International ngayong taon na to. At nakakaloka kasi syempre talagang ngayon pa lang, mm, nako, interesado na ako sa mga kalalakihan katulad ni Mister Brazil na parang feeling ko, oh my gosh, Dakota Harrison Plaza, charot. And then, nandiyan dyan din si India. Gwapo din ang pambato ng India ngayon dito sa Mister International. At syempre si Spain. Oh my gosh, ang nako, ang laki ng katawan ni Spain. <laughs> At saka parang feeling ko panalo. At saka syempre ito, si Nigeria. Alam naman natin yung mga Nigeria, di ba? So, yon ang mga inaabangan natin dyan. And then, of course, sino pa ba ang hihintayin natin dito kundi si Kurt Bondat na talaga naman ngayon pa lang ay inaabangan na ang kanyang pagdating kasi sobrang gwapo at saka, alam mo yon, panalo. Kaya, ay nako, parang feeling ko sila-sila talaga ang magbabakbakan ng todo-todo para sa Mister International. Pero sa Asia, madami din ako nakikitang malalakas eh. Katulad ni Thailand, malakas din si Thailand. Tapos malakas din si Singapore, di ba? Tapos si Indonesia. Oh my gosh, nakakaloka. Ang daming lalaki. Anyway, so mag-start na ang pageant nila sa September fifteen. Kaya, ay nako, panalo yan. Kaya tingnan natin kung ang ating pambato ay aariba ba talaga ng todo-todo dito sa kompetisyon. Ayan! At para naman sa sumunod natin, chika, syempre hindi lang si Kurt ang inaabangan natin. Kahit si Ana Patricia ay talaga namang handang-handa na daw para sa laban niya dito sa Miss International Queen na magaganap nga sa September twenty. So, ibig sabihin, magsasabay sila ni Kurt na maglaban, mag-compete. Ayan. Nako, malakas din ang laban ng pambato natin na si Ana Patricia Lorenzo. So, parang feeling ko, aabot talaga to sa dulo ng competition. Paano naman kasi, tingnan mo naman yung lola mo, ganda-gandahan. Eh, di ba marami nang babas sa kanya? So, binabas siya na parang hindi yan makakarating sa semifinals. Ay, nako, hindi mananalo yan. Pero syempre, ang bakla. <laughs> Diyos ko, nakakatakot. Humanda ka daw kayong lahat, mga basher, kasi papamukha niya talaga sa atin lahat na kaya niyang manalo dito sa Miss International Queen. O, di ba? So, ako naman, eh di go, go, go. Let's see, <laughs> di ba? So, parang feeling ko pupunta ako ng Pattaya. And I'm so excited dahil, ayan na nga, magkukumpit na ang mga pambato natin dito sa Bangkok, Thailand, ng bonggang-bongga. O, di ba? Panalo yan. Mm-hmm. At parang feeling ko, aariba yan ng todo-todo. Correct. At nakikita kong malakas. Uh-huh, ganon. Pero ito mas malakas. Dating naging Miss Earth Air twenty twenty-two ngayon ay, ayan nga, pambato na ng Miss Universe Palestine. So, anong machichika mo dito, Mama Sam, kay Nadine? Mm-hmm, si Nadine.
Actually, parang nagmukhang matured siya ngayon, no? Hindi katulad syempre noong twenty twenty-two na talaga yung fresh overload yung beauty niya. Ngayon kasi parang yung styling niya, nagpa-black hair, tipong ganon. So ako para sa akin, uh, kung sa Miss Earth, nakaariba siya ng bonggang-bongga, eh, tignan natin kung kaya niyang makipagpukpukan. Ang problema sa kanya kasi syempre yung ano tawag dito, yung country na dala-dala niya dito sa ano sa sa Miss Universe. Parang feeling ko doon mahihirapan kasi hindi nga ganun ka kabongga yung, kumbaga parang hindi pa sila um, ano ba tawag dito, powerhouse ba yan? Yung mga tipong gano'n na para mas mapansin, di ba? So ako para sa akin, may laban naman siya, pero hindi ko lang alam kung magugustuhan ba ni Khun Anne or ng organization yung mga ipapakita niya. Pero siguro mas maganda na mag-ready siya ng bonggang-bongga para makaariba. So, sabi ko kasi, mas madali kasi kapag galing ka sa Miss World eh. Miss World tapos pupunta ka ng ano, pupunta ka ng, ng Universe. Pero, minsan naman may mga galing din namang Miss Earth na talagang humahataw talaga yung mga panahon nila Paula Shugart. Pero ngayon sa panahon ni Khun Anne, <laughs> ay nako, kailangan ganda ang laban mo talaga dito sa Miss Universe. Kasi pag wala kang ganda, ligwak ka, <laughs> charot. Pero kung may ganda ka, winner ka. Ganon! So, good luck. Good luck sa kanila. Pero, tingnan natin. Malay nyo naman, umariba siya ng bonggang-bongga. Pero eto, aariba daw kaya ng bonggang-bongga ang pambato ng Indonesia sa Miss Universe. Kasi sabi gano'n, Indonesia possible daw na flag bearer of Asia sa Universe. So parang isa sila sa mga kinikilala ngayon na pwede din talagang makakuha ng corona sa Miss Universe. Diyos ko Lord, parang good luck, di ba? So syempre gusto naman natin, bakit hindi? Mm-hmm. Walang problema dyan kung malakas talaga sila para sa corona. Pero naging malakas sila para sa corona nung panahon ni, ano ba to? Ng isang Indonesia na malakas din yung laban noong twenty nineteen, di ba? So yun talaga, masasabi ko, ay panalo yon. Malakas talaga yung pambato nila. Pero ngayon, ang feeling ko, medyo hirap sila eh, kasi sunod-sunod na rin yung El Tocuyo nila eh. Sana makabawi sila this year. So siguro ang targetin na muna nila yung makapasok sa semifinals. Ayun muna siguro yung goal nila. Tapos, kapag nakakapasok na uli sila sa semifinals, tingnan nila kung ano yung placement na nakukuha nila. Halimbawa, nagta-top Uh, top thirty sila. So, next is nagta-top ten or next is nagta-top five. Ayun. So, targeted na nila yung corona. Eh, kung yung Thailand yun, hindi manalo-nalo. <laughs> So, sila pa kaya. Yung Thailand nga, di ba? Parang dalawang beses na nagta-top five. Actually, hindi lang naman nakakaranas ng dalawang beses kasi yung mga noon-noon pa. Sila Pawit Sudadurin, di ba? Nakakatungtong talaga sila ng top five. Eh, pero hanggang sa top five lang. Yung corona talaga, medyo nahihirapan na sila dyan. Diyos ko, ito pa kaya? <laughs> Eh ngayon nga, parang feeling ko, si Thailand lalaban na naman sa top five eh, pag manalo si Phuket eh. Tapos siya, magdidream siya ng ganong good luck sa kanya. Charot. Hindi. I think take it easy, Indonesia. So, darating kayo sa part na yan. So, parang ang gusto ko lang ay hinay-hinay lang yung pasok ninyo. Hindi yung parang, eto kayo, zero kayo, tapos ang gusto ninyo, one hundred score kagad, yung ganon. So, dapat, uh, tansyahin ninyo. Kasi, iba talaga ang universe, lalo na ngayon, one hundred plus yung naglalaban-laban. Ewan ko kung mapansin kayo dyan. Charot. So, yun. So, good luck para kay universe. Ganyan. Ay, kay Indonesia sa universe. O, di ba? So, hindi naman yan, ano, imposible naman yan para sa lahat. Hindi naman yan imposible. Possible naman yan para sa lahat. Kaya lang, depende pa din. Minsan, yung mga, ano, kumbaga, parang dream, impossible dream natin, anuhin natin, tansyahin din natin kung magkakatotoo, di ba? So, parang feeling ko, pwede, pero siguro kung talaga ang pambato nila ay ayun na yung pinakamagandang kandidato sa lahat, <laughs> o, di ba? So, yun, good luck. At eto ang sumunod na chika, Oppo Suchata, deadma sa Miss Universe Thailand. So, tingin mo, Mama Sam, hindi talaga siya pupunta para sa coronation na Miss Universe Thailand. Mm-hmm. Nakakaloka naman yung pupunta pa si Oppo, eh Miss World na siya, <laughs> di ba? Una, syempre, hindi interesado si Oppo noon sa doon sa Miss Universe Thailand kasi syempre, ibang organization na to, eh under siya ng organization ni Puy. So, syempre, hindi yan talaga makikita dyan. Pangalawa, siguro kinalimutan niya na yung Miss Universe Thailand kasi she is a Miss World already. Kumbaga, parang nagsarado na yung libro niya diyan. Kasi di ba parang ang pangit din naman na na-experience ni Oppo <laughs> dance kay Kun An. So parang feeling ko, sinarado niya na yung aklat. Aha. And then, yung pagkakasarado ng aklat, may bagong nagbukas na pahina. At ayun ay ang pagiging Miss World niya. So ngayon, parang feeling ko, kinalimutan niya na yung pagiging Miss Universe Thailand na yan. Kumbaga parang ako na ang Miss World. Oh, di ba? Hindi lang Miss World Thailand, Miss World talaga. Kaya sabi ko, ah okay, so siguro masaya na siya.
At hindi ko na rin nakikita sa kanya yung pagiging Miss Universe, di ba? Ang nakikita ko sa kanya, Miss World. Ah, di ba? So, yan. Kung si Miss Universe yung nakalaban niya, parang ayun namamayagpag bilang Miss Universe. Siya naman namamayagpag bilang Miss World. And then, tingnan natin, malay nyo, mag-cross yung landas nila, o, di ba? Bongga. O, yan. Ay, nako, nakakaloka. Tumbling naman ako doon. But eto, mas tumbling ka. Ano masasabi mo sa beauty daw ni Michelle Arceo? Siya kaya ang kukuha ng corona ng Miss Grand Philippines? Aha. To be honest, happy ako kay Michelle kasi kahapon doon sa pasarela, siyempre lahat sila, di ba? Parang laban na laban, gigil na gigil, oo. So, wala akong comment sa mga magagaling katulad ni Anita Rose at saka ni Emma Tiglao. So, possible naman din talaga sa kanila mapunta ang corona. Pero ito ay opinion ko lang na sinishare ko sa inyo. So, ako para sa akin, ang nakikita ko kasing galawan ni, ni Michelle Arceo, very queenly. Hindi yung laban na laban, gigil na gigil, nandoon lang sa tamang sistema talaga. Yung tamang galawan, tapos maganda yung, yung ipinakita niya, malinis. So, para sa akin, siya yung nakikita ko talaga na queenly talaga yung galawan. Hindi yung katulad ng iba nakikita natin kandidata na parang pa, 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 hataw na hataw, lahat sila, pew! <laughs> O, diba? So, ewan ko kung anong meron doon sa cape nila at pinapalipad talaga ng bonggang-bongga. But nandoon ako sa part na sana ay maging ano, maging fair sa lahat ng candidates ang magiging laban nila sa coronation, di ba? So, yon. So, excited na tayo lahat dyan na magaganap nga sa next Sunday. O, next Sunday na yan. So, abangan natin kung sino talaga ang pasabog, sino talaga ang eeksena, at sino ang pwedeng kumuha ng corona. So, isa si Michelle Arceo sa mga nakikita ko na possible talaga na makasungkit ng corona ng Miss Grand Philippines. Pero, sabi ko nga, kailangan paghigian niya rin sa lahat ng aspeto kasi malakas din naman talaga si Emma Tiglao at saka si ano, Anita Rose, di ba? At yung iba pang candidates, Diyos ko, ang dami-daming mga magaganda din. Katulad ni Bicolandia, maganda din yan. Tapos si ano, si Laguna. Ay nako, grabe din yung beauty. At kung sino-sino pa, di ba? Si Shannon Tampon, magaling din. So, yon. Kaya, excited ako kasi marami din naman naglalaban-laban talaga. So, hintay na lang natin, <laughs> di ba? Grabe kasi yung mga laban na laban eh. Nakakaloka. Pero ito ang nakakaloka. Sa Queen of Phuket, hindi nakuha ni Veena ang title na to na parang ilang ano niya bang hinawakan yung Phuket. Di ba nung twenty twenty-three Dala-dala niya rin yung Phuket. Mm-hmm. Yung laban niya sa Miss Universe Thailand. Dati kasi Miss Universe Phuket tong si ano eh, si Veena. Oo, siya yung nagre-represent ng Phuket dalawang beses niya. Tapos ngayon, syempre sa Saraburi siya. Ah, nagpalit siya ng ano, ng team. So, ang nakakuha ay si Adele, ang mismong pangbato ng Phuket. Siya ang nakakuha ng Queen of Phuket. Sabi gano'n ng iba, eh natural siya ang magiging Miss Phuket dyan kasi siya yung ano, taga Phuket. Hindi, pwede din naman siyang, pwede yang maibigay sa ibang candidates. Basta siya yung nagsha-shine. From the beginning pa lang talaga, ako ha, ito ang sinasabi ko sa inyo. Ang laro talaga dito ng Miss Universe Thailand, medyo unpredictable. Kasi syempre tayo mga Pinoy, ang sinasabi natin, ako kay Veena na yan. Sigurado tayo na mapupunta na yan kay Veena para sa atin. Kasi syempre parang ilang ano na ba si Veena lumalaban, pang-apat na. Kumbaga parang, ano, hindi nyo pa rin ba ibibigay? Pero kasi competition to eh. So dito talaga nakikita natin na wala talagang bias talaga doon sa pageant ni Mister Nawat. Lalo na tong Miss Universe Thailand, talagang matindi talaga yung pukpukan. At nakikita naman natin na talagang matindi talaga. Kahapon kumakot ng, ng tatlong award itong si Veena. Ang kung tutuusin, dapat na sa kanya na mapunta yung Queen of Phuket kasi tatlong award. Di ba? Nandiyan yung naging ano siya, Miss Photogenic, tapos uh, Best Content Creator, tapos meron pa siyang isang pang award na naibigay sa kanya. And then, si ano naman, si, si ano, tawag dito, Kornthep Mahanakhon, ang nakuha niya dyan, Best in Swimsuit. Na kung tutuusin, di ba, sa atin, pag naririnig natin, ako, Best in Swimsuit, winner yan, di ba? Pero hindi. Ang nanalo dito ay si Phuket talaga. So, medyo, eto kasing pageant nila kahapon, sabi gano'n, ako trial lang naman yan eh. Isa tong malaking pageant na ginawa sa Phuket, Uh, na yung mismo malaking sponsor nila ang nagbigay ng title na yan. Meron kasi ditong Mister International na kung sino yung nagta-title doon sa event nila sa Phuket, siya din ang nananalong Miss uh, Mister International. So, consistent yon. So, ngayon, yung top five nababago. May dalawang naiiwan, parang tatlo yung napipili tapos may madadagdag na dalawa. So, dito sa top five nila, medyo parang nabago talaga. At wala si Kornthep Mahanakhon sa top five ng uh, Queen of Phuket na iniyakan niya kahapon. Kasi parang, ano ba, matatalo ba ako dito? Ako, meron ako mga nakita noon sa Mister International na hindi pumasok sa semifinals na napili nila. Pero pagdating sa finals, pumasok.
Pero lahat ng napili naman nila na ano, na top five ay pumasok naman sa top ten. Pero yung top five mismo, iba. Iba yung nangyari. Tapos, kung sino yung nag-title doon, yun din yung nag-title dito sa Mister International. Kaya, ang iniisip ko ngayon, si Phuket ang nanalo dyan. So, ang hit ba dito ay si Phuket din ang mananalo sa Coronation Night. Pero, syempre, marami pang twist na mangyayari dyan kasi magkakaroon pa sila ng preliminary competition, magkakaroon pa sila ng national costume competition. So, ngayong linggong to, magiging mas mainit ang bakbakan ng mga kandidata. Plus, magkakaroon sila ng closed door interview. Kaya, abangan natin kung mababago ba yung ihip ng hangin. So, may chance ba si Veena na makasungkit ng corona ng Miss Universe Thailand? Oo naman. Kasi, si Veena kasi, uh, isa siya sa mga palaban. Pwede niyang matalo etong si Phuket. Pero ngayon, kasi nanalo na si Phuket dito sa Queen of Asia, ah, Queen of Phuket. So, hindi ko alam kung magpapatalo siya ng ganun-ganun lang, di ba? Kaya tingnan natin yung game nila. Medyo kakaiba to. At medyo parang, parang talagang, oy, unpredictable siya. And then, ang tanong dito, paano na si Korntep Mahanakhon? Parang feeling ko makakapasok pa rin yan sa top five sa finals. And then, malay ninyo, sa kanya pa rin mabigay yung corona. Kaya, ayun ang aalamin natin sa dulo ng competition na to. So, yun, nakaka-excite, di ba? So, yun. So, syempre, marami nagsasabi na dapat si Phuket na ang manalo, ah, si Veena na ang manalo, para, alam mo yon, na bigay naman ng ano. But tingnan natin, malalaman natin yan sa, ano, sa nagtatanong August twenty-three ang kanilang pageant. So, malalaman natin yan, guys, kung si Veena nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe Thailand. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre dito sa mga pinag-uus... So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.